Siyempre, di naman natin pwedeng i-deny ang kagwapuhan at kakisigan ni Senator Bong Revilla kahit lumipas na ang mga taon. Ano naman kaya ang say niya na hanggang ngayon lapitin pa rin siya ng chicks? Roll VTR.
Dahil sinasabi nga ng iba, life story ko daw yan eh, di ba? Pero hindi, konti hahabulin, chicks. Hindi. Lapitin ng chicks. Hindi naman ako lapitin. Ano lang, nangyayari lang na mukha lang akong,
Ikaw daw yung Lodi, sir.
ha?
Ikaw daw yung Lodi pagdating sa.
<laughs> Lodi ng mga pulis. Yung ganon, ganon, ano? Ganon. Doon lang naman ng karakter sa pelikula yon. Sa totoong buhay, ay ano lang si Bong Revilla, cool lang. Pa-cute lang. Gano'n.
Yes, oo naman. Agree naman talaga ako.
Ako rin.
Hanggang ngayon, ang gwapo-gwapo ni Senator Bong.
Oo.
Kahit 50 na sinasabing lapitin.
At parang nagpapakyut siya dun, ha? Ang cute-cute naman niya talaga.
Eh, pogi naman talaga si Senator Bong, ano?
Correct. Oo.
Actually, si Rudy Fernandez tsaka si Bong Revilla, sila yung mga talagang kagwapuan mga kapanahon nila. Phillip Salvador, di ba? Mga gwapo, Robin Padilla.
Oo. Oo.
And points, kahit 50 plus na lapitin ng mga chicks, pero dinideny niya, hindi naman, sabi niya gano'n.
Oo.
Pero
<laughs>
Parang hindi naman.
hindi na siya, hindi naman siya, lapit, kung may lalapit man, hanggang doon lang, di ba?
<laughs> Parang gano'n.
Malay natin.
Dahil, charot!
Charot! Eh, charot.
Pero di ba, syempre gwapo pa rin Senator Bong at loyal naman yan kay Lani
<laughs>
Oo, at saka, di ba, silang dapat hangaan, di ba, lagi natin pinag-usapan kahit kahapon, na ano, di ba, na yung pagsasama nila ay kahanga-hanga rin, parang kina Gladys
Mercado. Correct.
Yes.
at Christopher, na tumatagal.
Na tumagal.
Kahit anong pinagdadaanan, nandyan pa rin sila, matatag pa rin.
Correct.
Oo.
Actually, marami silang pinagdaanan eh.
Oo, correct.
Before, di ba, nung bago-bago pa lang sila nagsasama. Pero sabi nga, at the end of the day, kay Lani pa rin ang bagsak ni Senator Bong, di ba?
Alam mo bang 17 years old siya nung kinasal?
Mabait.
Oo,
Oh, tingnan mo.
Ang bata, 'di
tingnan mo.
Ang ganda-ganda
ba?
Oo.
ni Lani nung dati. First movie ni Lani.
Bakit hanggang ngayon lang maganda si Congresswoman, ah?
Oh, yun nga.
Oo.
Nagugulat nga ako na parang ito hindi nagbabago. Ito yung nagpupunta tayo sa kanya. Ang sexy-sexy pa rin, payat-payatan pa. Una niyang movie, School Girls ni School Boys. Kanila ni Maricel at Dina Bonnevie, Snooki.
Ayan na naman tayo, Maricel na naman eh.
Hindi, naalala ko lang yung movie ni Lani kasi parang hindi nagbabago itsura niya, friendship. Ang payat, di ba?